Yung team ng mga senador sa kabila, tanungin po ninyo, bakit hindi sila kumikibo? Parang wala silang nakita, parang wala silang narinig, parang walang nangyari sa kanila. Nagpapanggap sila. Nagpapanggap sila. Bakit? Tingnan po ninyo, ano po ba ang kinukwento nila sa inyo? Lalapit silang lahat sa sambayanang Pilipino ngayon, hihingi na naman ng boto. Uupo na naman sila ng anim na taon. Ang sabi po nila, napakaganda raw po ng record nila. Anong record? Alyansa, alyansa. Nakipag-alyansa sa I C C. Ipinagkanulo ang sariling kababayan, dating Pangulo ng Republika. Ano pong gagawin natin? Ano pong gagawin natin? Una, meron silang kaalaman sa pagkaka-impeach ng Vice President. Sila, sila lang ang nakakaalam kung bakit in-impeach ang Vice President. Kahit walang batayan, kahit walang regular na proseso ginawa, nagkunwa sila na sila nag-audit di umano doon sa confidential funds ng Vice President. Ang sabi ko po sa kanila, bakit tayo mag-audit ng mga pondo? Ang House of Representatives ba ay auditor? Ang sabi ko, hindi. Wala po tayong karapatan na samsamin yung mandato, yung authority ng Commission on Audit. Sila lamang po ang binigyan ng karapatan ng ating pamahalaan na mag-audit. Biglang na lamang pong nag-audit ang House of Representatives. Akala mo marunong mag-audit. Bigla silang naging piskal, bigla silang naging hukom, parang wala na pong batas sa ating bansa. Kapag sinasabi ko po sa kanila ito, hindi naman nila kayang mangatwiran, hindi naman nila kayang makipagdebate. Ang gagawin na lang, manggugulo na lang. Nakita ko ba ninyo, pati hopya na kinakain ko? Aagawin nila sa akin. Tinanggal nila ako sa lahat ng aking committee. Pati ang mga guarantee letter na binibigay ko sa mga kababayan nating mahirap para magpagamot, para magpa-hospital. Pati ba naman yun tatanggalin niyo sa kanila? Hindi naman ako ang pinaparusahan nila. Ang pinaparusahan nila yung mga kababayan natin kailangan magpagamot.
Kahit tinanggal nila yung aking allowance, walang problema sa akin. Pero huwag mo sanang tatanggalin yung pampagamot ng ating mga kababayan. Alam ng Pangulong Duterte ang nangyayari sa atin. Kaya kahit na po siya'y matanda na, kahit alam niya na meron siyang karamdaman, hanggang sa ngayon pinipilit niya na ilaban ito sapagkat wala nang inisip ang Pangulong Duterte kung hindi ang kapakanan, ang kapanan ng kapakanan ng kanyang bansa at ang kanyang mamamayan. Huwag natin siyang iiwan. Huwag natin siyang pababayaan sapagkat siya po sa kalagayan niya ngayon, inilalaban niya tayong lahat. Magandang gabi po sa inyong lahat. At salamat po sa inyong panahon.
Once again,